Whew, ang init. Ayun, papunta tayo ngayon dito sa bayan ng San Narciso. Actually, andito na pala tayo sa San Narciso. Tayo ay magdi-deliver ng Supero. Meron tayong isang client dito na medyo marami-raming in-order, kaya nilibre ko na rin yung delivery. Ayun, tayo nga pala ay exclusive or official distributor ng Supero Quality Raw Dog Food dito sa Zambales. So, yung ating client mukhang maraming aso eh. Hindi ko pa alam kung saan sakto yung location, pero binigyan lang ako ng instruction. May mga landmark na binigay. Yan, sundan na lang natin. Total, Google is your friend. So, kung naligaw tayo, eh, di magtanong tayo. Pero alam ko itong kantong dapat kakanan tayo dyan, alam ko eh. So, kakanan tayo rito. Tapos ang pinaka-landmark natin is yung Iglesia ni Cristo na chapel or church. Oh. Lasing ata si Mother ah. So, naghanap tayo ng Iglesia ni Cristo gawing, I think it's on the left. Pero madali na mong sundan yan. Pamilyang bayan ng San Narciso. Pero alam ko, dire-diretso lang to eh. Ano nga palang kanya? San Pablo? Parang gusto ko na tuloy magtanong. Masayang gas natin eh. Ayun ang konti. Tatanong tayo. Ba't di pa ngayon? Hindi lang ah. Eh, okay lang. Enjoy lang natin yung kapaligiran.
Slaughterhouse, I think we're on the right path. Parang nakita ko yun doon sa instruction. Tatabi nga lang tayo muna saglit dito. Let's see kung naka-on pa yung ating camera. Baka mamaya eh naka-off na pala. So hinahanap natin Iglesia ni Cristo. Pero kasi yung pupuntahan natin para siyang camping site. Parang ganon. Okay, I think this is the church. Tapos papasok tayo rito. Ayun. Pasok na tayo rito. Ano nga ba yung kwan na yun? Campsite na yun. Dali nga. Silipin ko nga kung anong campsite yun. Siguro naman may signage dyan. Ayan. Ano ba nakalagay dyan? Ayun. Qavah Check Creek Campsite. Kung napunta tayo sa hindi magandang lugar ah. Oh. Parang ayaw ko pa mag off-road. Mag off-road na naman to ah. Oops. Ayan na naman tayo. <laughs> Ayaw ko muna sumemplang at wala pa ako sa mood. Saan kaya yun? Oops, mukhang dead end na to ah. Ayun, may signage. Sarap oh, kambing.
Parang mapaniwip ito ah. Ayun yung campsite. Maganda yung lugar ah. Wait lang. Let's make it sure na naka-document pa to. Ayun. Ayun. Campsite nga. Pasok tayo. Saan ang kanilang reception kaya? Hello ma'am, good morning. Kay Sir Charles po, kaya kay Sir JB?
Ah, sa likod po.
Ah, sa likod.
Opo.
Yung bahay doon?
Opo.
Sige, salamat. Oh, okay dito ah. Oh. Oops. Sir, good morning. Kay Sir JB po, kaya kay Sir Charles?
JB.
O kaya Sir Charles po.
JB. Saan po? Galing saan po?
Ah, yung po, yung sa Supero dog food. I-deliver ko.
Ano yung nakadilata?
Di po, naka po siya. Parang tetra, nakapack ng plastic.
Ay, Sir Jimmy.
Dito na ito. Ito daw po yung ano, tatlong beef ba yan?
Bali tatlong variant lahat. Beef, tatlong beef, tatlong pork, tatlong raw beef, tatlong bully, at saka yung mix ng chicken and beef.
Paano ano yan? Pagpakain kaya?
Actually, kung ako sir, haluan ko lang doon sa kibbles nila, di ba, dog food.
Mm.
I-mix mo lang doon. Pero yung iba kasi pinupuro nila eh.
Ah, gano'n lang. Ah, gano'n.
Kasi kung baga yan, complete na siya.
Complete system na to.
Oo.
Kahit sa female and sa male, pwede.
Oo, okay lang naman.
Kahit sa buntis.
Yung, oo, walang problema naman.
Oh, so, ano sila, twice a day or
Depende, twice a day sir. Ako twice a day ako eh.
twice morning and evening?
Pag puppy kasi, pag puppy, mga tatlong beses ako.
Ah, okay.
Pero, nasa sa inyo yun sir, ako hindi ako nagpapakain ng puro eh.
Mm.
Nilalagyan ko pa rin ng kibbles kasi magastos kung kan, bali 15.
Kibbles siya. Oo. Ano siya, kuya? 15? Mm. Ito po, kay Kuya Amigo. Bale, alternative lang yung mga ano niya, diets niya.
Yung kan sir, yung raw beef at saka yung, ay itong munang sa bully, design talaga siya sa pang bully.
Mm.
Kasi more on kwan yan, eh, more on beef yung kwan niya.
Meron naka-label naman, ano?
Ah, meron nakalagay.
Bully.
Yung raw beef, pag medyo maselan yung kwan, yung ayaw mo maging obese o mataba.
Aso.
Kasi yung raw beef, kwan siya, less yung fat niya. Si rabbit, yung rabbit at saka beef yung kwan niya.
Ah, okay. Ah, pag dietary siya,
Oo, ganun. Pagka ko naman, pang gusto mong magpalaki o magpakwan, pork, yung beef, o kaya yung mix ng chicken at beef yan, yung mga kwan naman talaga.
pamasel. Ah, okay. So, pwede sila kahit sa bully at saka Belgian.
Pwede naman. Pero kung bully sir, mas maganda yung kwan, yung design talaga sa bully.
Bully. Eto.
Bully sensitive diet.
Ah, okay. Sige. So, mamayang gabi na namin umpisahan.
Hindi ba kayo nagpapakain ng tanghali sir?
Nagpapakain pero yung kibbles nga lang, gano'n.
Oo, hindi kasi pagka medyo puppy, tatlong beses ko talaga, tingin sir, tatlong beses ako talaga nagpapakain.
Ito siya, oh. Gusto mo makita yung bully?
Ah, sige, sige.
Yung, meron kasi kaming bagong panganak.
Pa-release yung bully ko ng kwan eh, ng,
Pwede rin ba sa bagong panganak ko?
ah, okay. Oo, the best. Kung kakainin niya, kasi siyempre, parang naglilihi yan eh.
Oo, bagong panganak siya eh.
<laughs> Parang naglilihi din yan eh.
Tapos ayun yung tatlong Belgian namin.
Ah, okay, quality ah.
<laughs> Yung isa, may lahing German eh.
Ay, may mix na siya.
Oh, ito yung bagong panganak.
Nakatali naman sir.
Hindi lang.
Okay lang yung bully.
Oo.
Ah, okay.
Bale,
Pocket to?
tatlong puppies niya kaso namatay yung isa. Pagkapanganak, madaling araw kasi.
Sir, pagka kanyan, suggest ko lang ah, kasi nangayayat din yung bully ko nung pagkatapos niya nanganak, nangayayat siya.
Hindi na ganun.
Hindi, pero ito, kwan lang ah, payo lang. Lagyan mong kanin.
Sa bagong panganak.
Oo, lagyan mong kanin.
Kahit konti lang.
Kahit kunti lang.
Kasi sabi ni Kuya Charles, ano daw, naglalagas daw sila pagka sa kanin, dietary nila.
Siyempre, wag. Iyon, pero kung gusto mo lang siyang medyo babalik sa dati.
Mag-bulk. Ito naman yung ibang bully.
Ah, ito, okay ito.
Ito si Rabi. <laughs> Ito, lumipas yung regla. <laughs>
Ah, ito. Ah, meron kang golden, may golden ka pala. Anong linya, may mga papel to, sir?
Meron lahat. ABKC.
AB kasi. Ito, ang ganda.
Ito yung sinasabi ko, obese na. Ayan, nag-obese siya eh.
Oo. Yeah. Pwede mo siyang kunin to, yung rabbit.
Tamad na nga maglakad. Rabi.
Para kasi less yung fat nun eh.
Ah, okay.
Oo.
Ito. Ito rin. Ito, habit niya, yung mga ngat-ngat ng ganito. Ano kaya pwede?
Nilalabas mo ba siya?
Nilalabas yan eh.
Oh, hindi kasi pag nasimulan nilang masirain, hindi na nila titigilan yan.
Talagang.
Sige.
Ito si Kuya Charles. Kuya? Kuya, nandito na po yung sa raw meat po.
Ay, sir. Magandang umaga po. Ay pa, na-deliver ko na po.
Pinakita ko yung mga bullies, kuya. Ah, sa doghouse po. Pinakita ko po yung bullies sa kanya. Oo, oh, ayun.
Ah, yung BM, tingnan natin yung BM.
<laughs> Ayan.
Ito maganda.
Long fur. <laughs> Ito, jet black ang tatay.
Oo.
Ito naman, may half split ng German to. Ang laki.
Pero itong dalawa, pure na to.
Pure.
Oh, ganda. Parang makursunada ko yung mga ganun kong
May ganyan katawan mo.
Oo, hindi gaano kung
Active yan. Super active yan si Kuya.
ay, lalabas naman sila, nailalabas sila. Kasi pag hindi mo nilabas to, titigas ang ulo eh.
Lalabas sila. Titigas.
<laughs> Ayun. Sige. Ah, puro lalaki pala to.
Eh, dalawang babae.
Ah, ito, dalawang babae.
Pa.
Opo. Gagawan siya ng dog runner eh.
Ah, okay. Okay.
Papakawalan lang.
Ganda, galing. Sige. Sige, pagka na hindi ko ba, bibreed mo na ba yan?
Opo. Naantay lang namin magkaroon po eh.
Nag-aantay na lang mag-hit.
Mag-hit.
Ah, okay. Malapit na ata to. Mukhang kwan na eh.
Antay na lang namin mag-hit yan. Okay na yan.
Ah, maganda yung sa gitna, no?
Opo. <laughs> Jet black ang tatay niyan.
Oo. Ganda yung sa gitna. Meron na kasi akong male na kwan, male na BM.
Ah, meron.
Kaya naghanap akong babae. Tsaka babae rin sanang Labrador.
Ayun, babae. Ay, Labrador.
Ay, Golden Retriever yun eh.
Retriever pala. Oo,
Hindi, golden retriever yun sa atin.
retriever pala yun.
Retriever.
Yung bully ko, pa-release na. Kailan pa-release yung bully nyo? Pa-release ang bully ko ng 15 July. Ay, June 15.
Pwede nang i-release. Kababago lang nito eh.
Kailan ba lumabas yun sa inyo?
Yung puppies.
Oo.
9 lang eh.
Ah, tagal pa pala.
May 9 lang. 2 weeks pa lang. <laughs>
Ayun. Sige sir, thank you. Pagkakuan sa susunod, kontakin nyo lang po ako.
Sige.
Thank you. Kaya, ang ganda pala ng lugar nyo rito.
Sige. Tatry ko lang, gusto ko lang maano para gumanda yung katawan lalo ng BM.
Ah, opo, opo. Walang po ako. Basta kuan lang po.
Ganda talaga yung BM niya. Tsaka yung ano naman eh, pakonti-konti lang yan sa puli para hindi masyadong ano eh, tumaba.
Tatimingan lang ni
Lalaki.
Sir JB yung pagpapakain kasi baka alam mo na, alam mo may
Oo. Kailangan
Imimix lang sa ano nila.
pwede po, mi-mix lang.
sa kibbles.
Huwag ipuruhin, i-mix ko lang. Para
Para may
Oo, mix mo lang muna.
lang magkaroon ng lasa yung
malasahan lang sila.
Oo.
pagkain.
Kasi baka manawa sila dun sa kwan eh, kibbles.
Oo. Parang patikim lang.
At least meron silang pati, oo, meron silang parang appetizer.
Oo, malasahan na iba.
Okay. Sige sir, salamat po. Ay, ako po itutuloy na rin.
Sige, thank you rin.
Sir JB.
Sige po.
Okay.
Thank you ah.
At ayun, dyan nagtatapos ang makasaysayang delivery ng Supero Raw Premium Quality Raw Dog Food. Akalain mo yun, kaya palang daming binili. Marami pala silang aso. At ang lupit ng mga aso ah. Everyday nasa camping. Big time pala ito napuntahan ko. Isa siyang parang campsite nga. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce pero parang Qavah Creek Campsite. Iikutin ko sana eh, ibablog ko kaya lang wala tayong pahintulot sa may-ari. Next time siguro. Mukhang magiging regular customer naman natin to.
Pero ito, abangan nyo. Malupit to. Dadalaw tayo sa Supero Dog Farm sa Cavite, kung saan ginagawa, pinaprocess yung binebenta nating mga Supero Premium Raw Dog Food. <laughs> Yan ay kung papayagan tayo mag-vlog doon sa kanilang farm. Eh, palagay ko papayag din naman. Mabait naman yung si sir. Eto, makwento ko na lang din sa inyo kahit na hindi kayo pagong. Wait lang, alam mo, yung ikwento mo sa pagong na yan, hindi ko talaga magets yan eh. Bakit hindi sa alimango? O kaya sa palaka? Bakit mo sa pagong ikikwento? Ba't hindi sa butike? Kung may sagot kayo dyan, pakicomment naman please oh, para makatulog na ako nang mahimbing. Natutulog ako ah. Hindi maganda item ko. Pero mabalik tayo, makakwento na lang din namin. Ayun nga, kahit hindi kayo pagong. Nung naghahanap kami ng pwedeng gawing sideline or pwedeng pagkakitaan kahit konti, yun, naghahanap nga kami ng pwedeng i-retail. At isa yun sa mga hinahanap namin. Yung usually ginagamit din namin sa mga pets namin like cat litter, dog food, cat food. At yun nga, ang isa yung Supero. Nagtry lang naman kami, nagbaka sakali. Kinontak ni OBR yung kanilang FB page. And then may sumagot, nagkapalitan ng messages. At akalain mo, si Sir Melvin na pala yung kausap namin. Bilib ako sa'yo, sir, napaka down to earth mo, napaka hands-on mo sa negosyo mo. At salamat dahil binibigyan mo kami ng pagkakataon, kaming mga maliliit lang na makabenta rin, kumita ng konti through your product. So shout out Sir Melvin Diaz Kajigal. <laughs> Sana pagbigyan mo ko i-vlog namin yung farm mo ha. Di bale, magpapasabi rin naman ako bago kami pumunta dyan. So ayun, i-plug ko lang uli na tayo ay exclusive distributor ng Supero products dito sa Zambales. Kung nagseselan yung mga alaga nyo, kung kailangan nyo magpalaki ng katawan or anything na gusto nyo gawin sa mga alaga nyo, try nyo Supero. Alam ko medyo yung iba sa atin hesitant sa pagpapakain ng raw na dog food. Pero ito, based from my research, hindi ko naman sabing malupit ako. Syempre yung mga dog, especially yung pinanggalingan nila, no, ang kinakain talaga niyan is raw. So bakit hindi natin sila ibalik doon sa natural na kinakain nila? At alam niyo ba <laughs> bakit may dog food na ngayon? Eh sa totoo lang naman talaga dati wala naman dog food eh. Mahaba lang yung kwento. Pero doon sa mga katulad kong nagre-research at pinag-aaralan talaga yung history kung papaano yung mai-improve yung mga dogs natin or pets natin, alam nyo na yung sagot bakit nagkaroon ng dog food.
Anyway, since hindi naman tungkol sa science at history ang ating vlog, tatapusin na natin dito to bago ako maubusan ng sinasabi. Oo nga pala, maraming salamat sa inyo. Laging sumusubaybay, laging sumusuporta. Alam ko medyo yung iba nabibwisit sa inyo kasi nagsiship na yung ating vlog from rides, tapos sa luto, sa food trip. Well, anyway, yun naman talaga yung content namin. Kaya nga Pinakbet Project, halo-halo. So, ano pa nga ba masasabi ko? Eh di, nanalo ang Denver, talo ang Lakers. Pero mas naunang nalaglag GSW. Kaya kita-kits tayo sa next season. Pero sa vlog, sa next video.